Ayan, kansela pala yung mga biyahe ngayon mga divers. Yan kasi uh, may pumapasok po na bagyo na naman no, bukas. Kaya ang gis namin uh, kanina, cancel. Yan. Wala talagang kagis-gis po ditong nag-ano ngayon no. Ah, meron pala. Pero dito lang po naliligo sa malapit. Ayan. Yan. Sila lahat. Ayan po mga divers, sobrang tahimik po. Walang biyahe. Ang dami pang nakapasok na mga parasiling po. Pumapasok po sa ilalim. Kaya pati kami wala rin. Sayang, may anim sana kami nag-iis ngayon. Kaya chill-chill lang muna kami do, dito sa dive shop mga ka-divers. Ayan. Kaya bili muna tayo ng ulam. Ayan, kabili na tayong ulam. Dito po yung office din nga ng Upa Hopping mga ka-divers. Ayan. Dito, bibili po sila ng mga ano dito. Ah. Yan. Pasok na po tayo dito sa ano po, ah, dive shop namin. Yan po. Kasi bumili po tayo ng makakain. Yan, ito na ang dive shop namin. Oh. Ito. Sayang. <laughs> Hapit, hapit ko na lapas mo.